Anak, may bisita ka. Sino po, Nay? O anak, napano ka? Ba't parang nakakita ka ng multo? Ah, wala, Nay. <laughs> Ah, ma'am, kamusta naman po yung anak ko sa school? Isusumbong ko si Kyle sa inyo, ma'am. Ah, ma'am, bakit? May ginawa ba siya? Yang anak mo kasi. Ano po, ma'am? Napakagaling, oo. Masipag at matalino yan sa school, ma'am. Huh. Opo, tama, Nay. Ay, buti naman. Akala ko kasi kung ano na ginagawa nito eh. Kaso lang, kaso ano, ma'am? May mga kailangan lang ako itanong sa inyo, ma'am, kung totoo ba tong nasa test paper ni Kyle.
Patay ako nito.
Ah, o sige, ma'am. Unang tanong, anong pangalan ng nanay mo? Susan, ang sagot niya. Tama ba, ma'am? Tama naman, ma'am. Pangalawa, ano ang trabaho ng nanay mo? Ang sagot niya, housewife. Tama ba? Ah, oo, ma'am, tama. Okay. Pangatlo, ano ang gustong ginagawa ng nanay mo sa'yo? Pinaglulutuan, binibigyan ng baon. Tama ba? Oo naman, mahal na mahal ko yan si Kyle. <laughs> Ano ang ayaw na ginagawa ng nanay mo sa'yo? Wala naman nakalagay dyan, di ba, ma'am? Kasi wala naman ako ginagawang masama sa kanya. <laughs> Ang nakalagay dito ay palaging inuutusan. Pinapalo ng hanger?
Anay!
Binabato ng kaldero? Sinisigawan? Minumura? At pinapalayas. Tama ba, ma'am? Walang iya ka, anak! Alika rito!
Nay, wag mo!
Pinapalo pala kita ng hanger, ha? <laughs> Halika rito, matatamaan ka sa akin!
Nay, test paper lang yan eh!
Ah, ma'am, kumalma ka. Kumalma? Kasalanan mo to eh! Ikaw una matatamaan sa akin! Sabi ko na nga lalayas na ako eh.